Hi guys! Nandito tayo ngayon sa Cabs, sa Barangay Banay-Banay, Cabuyao City, Laguna. At kung makikita nyo, talaga nga namang napakaraming tao po dito ngayon. Nag-viral ang Candyland, kaya naman nabalita ito sa T V. Kaya ngayon dagsa ang mga tao na pumupunta dito galing sa iba't ibang lugar. Kaya't kung ikaw ay hindi pa nakakapunta dito, tara na, huwag ka na magpahuli. At magsama ka dahil mas masaya kapag merong kasama. Sure ako na mag-enjoy ka dito dahil maraming mga rides at games at pagpipicturan. At sigurado akong matutuwa din ang mga bata dahil meron ditong palaruan para sa kanila. Kaya't ikaw, isama mo na ang kapatid mo, anak mo, o pamangkin mo. At ayan, tignan nyo, may sisigaw dyan. At eto, hindi ko alam kung anong tawag dito, hinahagis yung mga coins at mapapanalunan nila yung mga nasa gilid. At ito naman, pinuputok yung lobo, nakadepende kung ilan ang mapuputok mo, kung ano ang makukuha mong prize. At ito naman, binabaril. At eto, gutom na ako, kaya't maghanap ako ng makakain. Ayan, tignan nyo. Ang daming ditong pagkain na pagpipilian. Halos lahat merong pila. Halos lahat yan meron, paikot. Ayan, kung makikita nyo naman, talagang napakaraming pila. Napakarami ditong tinda, iba't iba. May pagkain, may damit, may short, may stepin, may laruan para sa mga bata. At ayan, kung makikita nyo, puno lahat ang upuan. Kahit ako, kung ako makaupo dyan, tatambay talaga ako kahit tapos na akong kumain. Kasi masarap tumambay talaga dito. At ayun naman ang Christmas tree. At sa mga mahilig sa inihaw, meron din sila dito. Ayan, meron silang atay, isaw, hotdog, barbecue, at paa ng manok. At ayan, meron din dito silang shawarma. Kaya't sa pagkain, hindi kayo mamomroblema dito dahil samot-sari ang mga pagpipilian nyo dito. Uy, teka, paalala lang. Kung magdadala kayo ng madaming pera o meron kayong dalang mamahaling cellphone, syempre lagi nyo i-double check kung hawak nyo pa ba o nasa inyo pa ba. Dahil di maiiwasan na baka ito ay mawala. Dahil dito may nawala ng cellphone at ng pitaka, buti nasauli at mabait ang nakakuha.
At ayan, takoyaki nga pala ang trip kong kainin ngayon. At ang napili ko ay Octo and Cheese. seventy pesos ang apat na piraso. At kahit madaming bumibili sa kanya ng takoyaki, buti hindi siya nalilito sa mga flavor na binibili ng mga customer. Kasi tingnan niyo, mag-isa lang siya, wala siyang katulong. At eto, meron ditong buko shake at meron din silang lemonade. At isa to sa mga tindahan na may mahabang pila. Ayan, tignan nyo, napakaraming tao. Hindi to dadayuhin at hindi to mapupuno kung hindi maganda dito. Kaya naman sa mga magdadala po ng bata, pakihawakan po ng mabuti para hindi po sila mawala. Teka, at ako'y magpapakita muna. <laughs> At ayan, enjoy na enjoy ang mga bata. Siyempre, masaya din ang magulang kasi nakikita nilang masaya ang kanilang mga anak. Ay ikaw, kung hindi ka pa nakakapunta dito, magsama ka na ng mga kaibigan, pamilya. Mag-set na kayo ng araw kung kailan kayo pupunta dito. Dahil sulit ang pagpunta nyo dito. Kaya naman maraming salamat kay Mayor Dennis DENHA Hain. Dahil sa kanya, makulay ang Pasko sa Bagong Cabuyao. Kaya't ikaw na nanonood, pakishare naman po ng video para naman mapanood din ng iba at makita kung gaano kaganda dito. Maraming salamat po sa mag-share ng video. Yun lang, salamat.